Okay, good afternoon mga kuys. Ito ang gawa natin ngayon, isang Hyundai Tucson two thousand twelve model, automatic. Yan. Papaklining ni sir, three years na daw hindi nalilinis. Yan. Kalawang oh. Focus, focus. Kalawang oh, yan. Yan ang kalawang niya. Pati sa radiator cap, dumikit na ang kalawang. Yan. Yo. Okay, babaklas lang namin ni Kuya Elmer to. Tanggal pati bumper. Okay mga kuys, yun na. Tanggalan namin yung bumper ng Hyundai Tucson. Yan. Yan si sir. Yan yung may-ari. Yan. Kuya Elmer nga pala kasama ko. Bagong kasama natin. Daming sakit. Yan mga kuys, malapit na namin maibaba ang radiator ni Kuya Elmer. Yan o. Tanggalan namin yung brace niya sa unahan, pati yung bumper kanina. Yan, ito na lang. Tapos yung radiator. Okay, wait lang ah. Naaangat yan. Okay mga kuys, yan na. Malapit na natin ito mailabas ang radiator. Yan, ito na lang ang huhugutin, yung hose ng langis ng E T F. Yung dalawa. Yan. Paring hose na to sa turbo to. Yan. Yan ang ating ginagawa ngayong tanghali. Okay. Okay mga kuys, yan. Natanggal na natin yung radiator ng Hyundai Tucson. Yan. Ito na siya. Yan ang radiator ng Hyundai Tucson. Okay. Yan yung kanyang pan. Tapos turbo. Yan. Tignan nyo, ang kapal ng kalawang. Aba. Yan, oh. Kapal ng kalawang sa loob. Okay, kikleaning lang natin. Okay mga kuys, yan na yung radiator ng Hyundai Tucson. Oh. Baradong barado. Ah, si Kuya Tyson nga pala ang gagawa. Okay.
Okay.
Okay mga kuys, yan na yung radiator ng Hyundai Tucson. Yan, na-cleaning na yung loob. Tanggal na yung kalawang. Sobrang barado siya kanina. Yan o. Parang dito pina-flashing, namuo yung kalawang sa loob eh. Yan. Okay na yan. Ayan yung kalawang niya oh. Yan. Kakabit na lang natin yan dyan mga kuys. Oh, ayan, si Sir ang may-ari ng Hyundai Tucson. Kabit na natin. Okay mga kuys, yun na. Nakakabit na natin ang radiator ng Hyundai Tucson. Yan. Ito yung mga hose. Hose clamp. Ayan. Sobrang kalawang nito mga kuys. Parang hindi ginagamitan ng coolant. Yan. Tignan nyo yung kanyang tubig oh. Sobrang kalawang. Okay, higpit na. Ito naman dalawang hose ng langis.
Doon ba sa baba?
Wait lang kaya. Oh.
Ba, yun na mahugot. Okay mga kuys, malapit na tayo matapos sa Hyundai Tucson. Yan. Bumper na lang ikakabit natin. Tapos yung mga sakit na mga ilaw. Yan. Yung turbo niya, okay na rin, naikabit na natin. Yan. Pagkatapos niyan, ikukulant na. Gagamitan na siya ng coolant. Coolant na tunay. Parang hindi kasi ito kinukulant dati eh. Kaya kinalawang yung radiator eh. Yan. Okay. Kakabit na lang natin yung bumper. Okay mga kuys, yan. Ikukulant na lang natin. Tapos na tayo. Yan. Hyundai Tucson. Yan. Ang model niya ay two thousand twelve model. Ayan. Gumagana na yung mga ilaw. Tinesting na po namin. Binunot kasi namin kanina yung mga sakit niyan eh. Mga ilaw na yan maliliit. Tsaka tong fog light. Nilalagyan na lang ni Kuya Elmer ng tox sa ilalim. Okay na tayo at coolant na lang. Kuha tayo ng coolant sa office. Okay, kukulant na natin mga kuys. Ang gamit nga pala natin ay Prestone. Na ready to use ng Prestone. Na para hindi nakalawangin.
Ilang litro yun? Apat, lima?
Magpapalit na kayo sir kada six months.
Six months.
Oho, drain na po ulit.
Ah, okay.
Panibagong coolant naman.
Hindi na cleaning, drain lang.
Ah, kaya na mga kuys, uh, i-start na ni sir para bumaba yung coolant. Puno na oh. Uy. Gamit nga pala natin ay Prestone coolant ready to use. Ah, Prestone, baka naman. Yan, bumaba pa yung coolant niya. Tapon eh. Okay mga kuys, yan na. Tapos na tayo sa Hyundai Tucson two thousand twelve model. Yan, kasama ko si Kuya Elmer. Kami nagawa ang dalawa. Kaya tayo sundo ng gumawa ng bumuo ng radiator. Siya yung naglinis. Kami ni Kuya Elmer ang nagbaklas. Yan. Okay.